Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang nahuli nito ngang si Ramon Montenegro, ito ngang si David Dimagiba, at itinuro nga ng mga kababaihan kung saan siya dumaan. At dito ay uh, sinundan nga agad-agad nitong si Ramon kung saan nga dumaan itong si David, at dito ay talagang naabutan niya at nabaril niya nga ito sa binti na ngayon nga ay talagang uh, hindi na makabangon at makatayo ito nga nga lampa na si David, kung kaya't dito ngayon talagang nabugbog ng husto at naibuhos na nga ng husto nitong si Ramon Montenegro ang kanyang galit dito nga kay David Dimagiba. At ngayon nasabi niya na ito na ang katapusan mo dahil sa panluloko mo, dahil hindi mo kayang talunin at ang legacy ng mga Montenegro. At dito nga ay napatawa itong si David na nagyayabang pa na hindi mo lang matanggap sa sarili mo na naloko ka ng isang katulad ko. Ngunit sumagot nga itong si Ramon Montenegro at sinabi nga niya dito na ito na ang kawakasan ng buhay mo at hindi lang katulad mo ang siyang magpapabagsak sa akin at hindi lang isang katulad mo ang tatapos sa isang uh, Ramon Montenegro. Kung kaya't dito nga ay tuluyan ng tinapos nito ngang si Ramon Montenegro ang buhay nga nitong si David. At yan nga ang nararapat sa David, nararapat lamang na matapos na ang buhay ng isang katulad mo nga daig pa ang malademonyong pag-uugali at ang kahayupan ng iyong pagkatao. At dito naman ay hindi na ngayon alam nito ngang si Aling Marites ang kanyang gagawin dahil nanginginig siya sa pagsugod at sa paghahanap dito nga sa kanyang mag-ama at kay Ramon Montenegro, at hindi niya alam na nakasunod na nga itong si Tanggol. Kaya dito ngayon ay magtatagpo-tagpo na ang uh, isang malaking labanan sa pagitan nga ng Dimagiba at ng Montenegro family. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!